Kapuso, maraming salamat.
Sa inyong pagmamahal.
Sa inyong walang sawang pagsuporta.
Sa pagtitiwalang patuloy niyong ibinibigay.
Sa inyong matatamis na ngiti.
Sa mahigpit niyong yakap.
Na damang-dama naming lahat.
At sa inyong pagtanggap sa amin.
Sa inyong puso at tahanan.
Salamat sa ating kantahan.
At sa hayawang puno ng saya.
Sa tawanan at kwentuhan.
Na walang kapantay.
Sa paninindigan para sa katotohanan.
At para sa bayan.
Sa samahang matatag at totoo. At sa bawat sandali
na pinili niyong makasama kami.
Sa bawat luha at lungkot.
Kayo ang karamay namin.
Kasama namin kayo sa bawat hamon at pagsubok.
Kayo ang aming lakas.
At inspirasyon.
Kasama sa bawat tagumpay
na ating naabot.
At sa pagbuo ng mga alaalang hindi malilimutan.
Kaya maasahan nyo,
mahal naming mga kapuso,
na mananatili kaming tapat
at magbibigay ng pag-asa
sa harap ng anumang pagsubok.
Walang bibitiw.
Walang iwanan.
Lagi kaming naririto
para inyong matakbuhan at malapitan. Dahil ang ating pagsasama,
lagi namin pangangalagaan.
Hindi patitinag
ang aming paninindigan.
Patuloy kaming maglilingkod
ng buong puso.
Hindi mapapagod sa paghahatid
ng serbisyong totoo.
Dahil mahalaga sa amin
ang inyong pagtitiwala at pakikiisa.
Para sa kabutihan ng ating bayan.
Dahil ganito tayo.
Kapuso.
Nananatiling tapat.
Ginagawa ang nararapat.
Patuloy na nagsisikap.
Mula noon hanggang ngayon.
Ibinibigay ang lahat.
Para sa Pilipino.
Isa sa puso ang pangarap, isa sa buhay ang hangaran, isa sa puso, isa sa lahi at dasal, isa sa isip ang pangako na inalay ko sa'yo. Tagumpay para sa Pilipino. Ganyan tayo, kapuso, isa sa puso na, isa sa puso ng Pilipino.